I can't seem to look away.
Magandang araw po. Welcome to my vlog. Dito naman tayo sa bahay, guys. So, gagawin natin ngayon, mag-iihaw tayo ng giant tuna. Pero yung iihawin natin, guys, laman lang. Kasi namalengke tayo kanina eh, hindi natin na videohan. Ang mahal nga pala ng isda ngayon. Tuna belly po to. Kaya lang kakaiba yung tuna na yun ah. Parang black tuna yata yung laman. Maitim eh. So ipapakita ko sa inyo mamaya, guys. Bago nga pala tayo mag-umpisa, kung hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo, yung mga baguhan sa channel natin. At mag-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan. Shoutout muna dyan kay Lorna Ulan Vlog. Suportahan nyo guys, si Lorna Ulan Vlog. At saka si EEG TV Mix. Suportahan nyo guys, si EEG TV. At saka si DGM Mix Vlog. Mga kaibigan natin. At saka si kay Princess Priya, shout out. At sa mga hindi ko nabanggit, shout out sa inyong lahat. Salamat sa inyong suporta. Ang gagawin natin ngayon, mag-ihaw tayo. Ang gagawin ko, salt and pepper na lang ilagay natin kasi may sausawan naman yan. So ipapakita ko sa inyo yung ihawin natin. Tara na. Ito yung tuna belly natin, guys. Salt and pepper lang katapat nito. Malaman siya. Kailangan natin putulin dahil mahaba, hindi kasya sa ihawan. Lagay lang tayo ng salt. Kasi hindi na tayo kailangan magmarinate pa dahil may sausawan to mamaya. Ito na yung ating ihawin, guys. Umuusok na. Dito tayo mag-iihaw sa ihaw-ihaw sa labas. Kaya lang naunahan na tayo. May nakasalang na. Di bali, mamaya na to pag marami ng baga.
Pinesville Korean Street, tahimik. Araw ng linggo, wala man lang katao-tao. Ngayon magtagay ng Red Horse pag nandito si Toto, kaya lang wala pa si Toto.
Dito na Soto.
Oh, mag-ihaw nga ako ng tuna, baka dumating si Toto, magdala yun siya ng Red Horse. Pupulutan namin yung isang hiwa pag dumating siya.
Sabi nila,
Ara na, usok-usok ng sinugba. Eh, paano ni makasingit ang sumsuman ta?
Yan.
Ah, ganyan ba?
Oh,
Ganyan kanina?
Me.
Sabi nga maghanap ako ng bato-bato.
Ayan, no, linisan mo na yung mga bato na yan. Ma.
Hindi yung malalaki.
Money. Where's the money?
Saan pamaypay? Parang namatay yung baga sa taba niya.
Wala pa na ano uling.
Ah, dapat mga kahoy ito. Tara, bila. Sarap ng sausawan nito mamaya, maraming sili. Ayun, dagdagan na lang natin to. Maraming sili at sibuyas. Kalamansi.
Oo.
Sarap.
Ano, wala yung baga.
Teka po. Yung mahaba yung dahon pag gano'n. Ayun o. Yan. Ay, iba ko. Dalawa.
Lagay na natin yung pangalawang salang. Ito, luto na yung dalawang hiwa.
Pa nga ako nun eh, kaya lang parang hindi. Baliktad ng sikmura ako.
Ayan na guys, luto na yung dalawang hiwa. Nandoon pa yung dalawa.
Sarap yun may gin bilog ba? O, palibre mo naman kami gin bilog, Papa. Pa, wala si Toto eh.
Hindi na namin nagluto.
Oo, nandoon na. Nandoon yung kasama nito sa misa.
Ha?
Yeah. Wala na, luto na. Oh, ito na ang kinalabasan ng ating inihaw guys. Luto na. Kaya ano pang gagawin natin? Kainan na. Ayun, may sawsawan tayo, suka at saka sili. Tsaka may kanin. Kain na tayo. Salamat sa inyong panonood. At hanggang sa susunod muli. God bless you all. Thank you. Subscribe.